Hello po, teachers! Ito naman po si Teacher Mich. This time po, magbabahagi ako ng isang halimbawa ng interactive games na pwede nating gamitin sa loob ng ating classroom upang sa gayoy maging kasiya-siya ang ating pagtuturo. So ito lang po ay mga strategy na maaari din po natin gamitin. So ito po ay tinatawag nating Wheel of Fortune. So ituturo ko sa inyo kung paano gagawin. Ayan, so may mga puzzles tayo. Pipili lang muna tayo sa level 1. Ayan, puzzle 1. So pipindutin ang let's play. So maaari itong gawing pangkatang gawain. So maaaring dalawa, tatlo o pang-apat na mga pangkat. So bawat pangkat ay pipili po ng isang titik. Dapat magkaparehas lang ng titik at dapat yung titik na iyon ay nasa ating screen. Paunahan sila kung ano yung salitang ibinigay base sa clue. Halimbawa lamang po nito, pangunahing balita na naglalaman ng pinakamahalagang impormasyon. Halimbawa, ang unang pangkat ay babanggitin ang titik H. Ayan, may titik H. Pangalawang pangkat, titik E. Mayroon din. May titik A din po kaya? Kadalasan titik A yung laging sinasabi dahil nga bawat salita ay may mga titik A, karamihan po. So dahil pinakamahalaga ang impormasyon, maaaring titik D. Yan, mayroon. Magsasabi rin po ito ng mali kapag wala sa screen. Halimbawa ng titik Z. Ayan. So pag alam yan ng guro, wala, X. So proceed tayo sa next na pangkat. Head. Yan, may titik L. I, yes, mayroon. At pinakahuli ang titik N. Yan po ay headline. Ang unang pangkat na makakabuo ng salita o makakahula, siya po ngayon ang makakapag-spin ng ating roleta. Isang miyembro po para pumindot ng roleta. Ayan. So, ang napili ay 10,000. So, pindutin lang natin ang 10,000 pesos. At dadako tayo sa Money Bank. Ayan. So, ilagay lang muna natin 10,000. Proceed tayo puzzle 2. Let's play.
Ang clue naman natin ay tumatalakay sa nagaganap sa buong bansa. So ang topic po natin o paksang pinag-aralan ay tungkol sa mga uri ng balita. So dahil may clue na tayong bansa, bakit maaring ang sasagutin ng mga mag-aaral o bawat pangkat ay bansa rin. So sabihin natin titik B ang binanggit ng unang pangkat. Ayan, may titik B, titik A, titik N. Mayroon titik S. Ayan, so ano kayang maaari nating mabanggit? O ano kayang maaaring sagot dyan? Ayan, at titik G. Kung halimbawa po nabanggit na may makakahula na pwedeng paunahan na lamang hanggang sa mabuo niya o mabanggit ng tama ang salita. Hanggang sa pwede mo na itong i-reveal. Halimbawa, ang pangalawang pangkat ang nanalo, so sila naman po ang makakaspin ng roleta. So, nakakuha po sila ng 13,000. Wow, ang laking pera. Saan ito? Totoo yan. So, money bank tayo. Halimbawa po, ang nakakuha ay ang pangalawang pangkat. So, mayroon silang 13,000. So, kapag natapos mo na lahat ng puzzle, dito na tayo sa award check to winner. Ayan.
Ayan, teachers, nakapag-review ka na, na-enjoy pa ng mga students. So, ayan, maraming salamat.